Nilinaw ni Councilor Francis Palmones Junior sa eighteenth regular session ng Sangguniang Panlungsod na may umiiral ng ordinansa ukol sa speed limit sa ilalim ng Ordinance Number fifteen dash ten sixty-one o ang Kidapawan City Public Safety, Security, Peace and Order Code of twenty fifteen. Kumakalat kasi sa social media ang paratang na walang ginawang aksyon ng sanggunian kaugnay sa speed limit na madalas sanhi ng aksidente sa mga lansangan. Anya, matagal nang umiiral ang nasabing ordinansa, kaya't anumang bagong panukala ukol sa speed limit ay dapat ituring na amendment at hindi bagong ordinansa.
Para ma mawala kanang isyu nga wala tay gibuhat sa ato ang sanggunian, I would like to go on record na aduna na kitay speed limit ordinance kadto pang year two thousand fifteen. Wala nato dayon na na-enforce because we lack speed gun. Karon kay aduna naman tay speed gun, I think we could now enforce our ordinance.
Giit naman ni Vice Mayor Melvin Lamata, may nakasaad ng speed limit sa ilalim ng Republic Act forty-one thirty-six o Land Transportation and Traffic Code at kailangan na lamang ng lokal na ordinansang magbibigay diin sa tungkulin ng mga law enforcer para sa mas epektibong pagpapatupad.
Siguro what is lacking is educating the public and as well as enforcing these existing laws.
Dagdag pa ni Councilor June Piñol, layo ng lokal na batas na iangkop sa sitwasyon ng lungsod ang pambansang alintuntunin. Inihayag naman ni Vice Mayor Lamata na nagpasa na rin ito ng ordinansa na palakasin ang edukasyon sa trapiko sa pamamagitan ng mga seminar at education campaign sa mga paaralan upang maituro sa mga kabataan ang tamang asal sa kalsada. Cherry May Exim Tapia, N D B C Bida Balita.